So ayun, nandito tayo sa VIP room. So tataya tayo ng ano, boat race dito. Malay nyo manalo tayo ng ano, di ba? So ayan yung mga kuya natin na kasama dito. Ayan. Ayan. Ah. Oh. <laughs> No, panalo na yan. Siguro, for sure yan. Race 10 na tayo. Susunod, race 11 na. Then, ito natin yung code. Tapos, pasok natin to. Manalo tayo ng dalawang kalapad eh. Okay. You know, nanalo tayo ng dalawang lapad daw, nakalagay oh. Kasi nandito sa VIP room yun, ang dami nila oh. You know. Paikot doon yung mga tumataya.
Pag manalo ko, yamiro ko bukas trabaho.
Yan. Ang dami nila dyan oh.
Ano ka lang, sir?
Yun, yun, yun. Grabe, bilis oh. Eh, panalo! Ah, bagal. Ba, two race. Ayan. One, isa pa. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Yun yung first race natin mga sampang, talo kami. Talo ako. Talo din si Kuya Hero. <laughs> Talo kami. Well, anyway, babawi tayo. Peace. Mamaya sa round 10, race 10. And ito yung taya natin, no?
Para ma-explain ka kaliwat kanan kung saan ka nakaharap eh.
Yan.
Naiiba eh.
Minsan mag-enjoy-enjoy din. Hindi lang puro trabaho. Yan. Ang lakas yung mag-enjoy, ah. Gumagastos kayo ng ano, isang lapad, ah. Sa taya, ah. Enjoy, enjoy, hindi na enjoy yan, ah.
Ako kahit talo, hihiyaw pa rin ako eh.
Ayan, ah.
Kung isa lapad pa.
Ato na na. Ato na na.
1-2, 1-2. 1-2. 1-2. 1-2. Nanalo na tayo. 1-2. 1-2. Wee! 1-2. 1-2. 1-2. 1-2. 1-2. 1-2. Hey, 1-2. 1-2. 1-2. 1-2.
Hey, Manalo! 1-2!
1-2. 1-2. Meron pa, meron pa isa. 1, 1-2. Pasok mo na yan. Woo! 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. Panalo na yan. Woo! 1-2. Yay! 1-2. Meron tayong ano na 1,000. Tinaya natin 1,000 pero nanalo na tayo ng 1-4. <laughs> May panalo tayo 1-4 do. Mayroon tayo 400 na kinita. <laughs> May panalo, 400 yen.